I hate to sound callous, Gigi, but it's been nearly 2 months. Wala pa rin nangyayari sa plano natin laban sa elite squad. I mean, I get it. Kailangan mong alagaan ang nanay mo. Pero sana naman, huwag mong pabayaan yung misyon natin.
Tita naman, hindi naman ako nagpapapetiks-petiks lang. Araw-araw ko po itong minomonitor, yung spy cam na nilagay ko sa may storage room ng Capsule X. Kasi alam ko na doon nananakit si Riley ng mga empleyado niya.
You're not getting it, Gigi. What I'm trying to say is, we could do a lot more than just, maghihintay lang tayo, mag-aabang tayo kung kailan susumpungin si Riley at lalabas yung pagka-abusive niya at pagka-violente niya. Ay, andyan naman si Magnus, di ba? And the rest of the elite squad. Bakit wala ba tayong magagawa? Na, di ba tayo pwedeng kumilos against them?
Tita, alam niyo naman yung sitwasyon ngayon ni nanay, medyo maselan pa, di ba? Nanghihingi lang naman po ako ng konting-konting panahon. Gusto ko lang po muna makabawi ako kay nanay sa mga araw na hindi kami nagkasama.
Tapatin mo nga ako, Gigi. Hindi kaya nagbago na ang isip mo dahil naimpluwensyahan ka na ni Luisa? Oh, siguro naduduwag ka na at gusto mo nang umalis at lumayo na lang tulad ng pangako mo sa nanay mo. Diretsahin mo na lang ako nang hindi naman ako umasa sa wala.
Tita, ang dami mo naman kagad na isplok sa akin. Alam niyo, tita, marami namamatay sa maling akala. Eto na lang. Ito, tita, real talk ha. Hindi ho nabawasan yung determinasyon ko na makaganti ako sa kanila. Sakit na nga sa akin na nagsisinungaling ako kay nanay. Pero ginagawa ko pa din. Kaya sana huwag niyo naman ako palaging kine-question.
Relax lang kayo, tita. Alam ko po lahat ng ginagawa ko.
Jared, okay ka lang ba?
Oh, okay lang ako.
Eh paano? Isang buwan na hindi pumupunta sa training si Greta. Namimiss mo, no?
Sira, huwag mo isali si Greta sa usapan.
Bro, di ba ikakasal na kayo ni Blair? Bulato mo na lang sa amin si Greta.
Hindi rin nakasexy ano ni Greta, no? Parang liberated na babae. Siguro, sobrang wild sa kama ni Greta, no? <laughs> Kakagigil, no?
Uy! Uy, pre! Uy! Saan mo?
Ano ba?
Uy, bro! Ayun! Kahit wala dito si Greta, huwag mo siyang binabastos. Ha?
Uy, Jared!
Dahil hindi bastusing babae si Greta!
Biro lang tayo dito eh.
Diyan na nga kayo.
Problema nun.
Wag! Huwag niyo ako sunugin! Tama na!
Ayos na po kayo?
Tama na! Maawa kayo sa akin, oh!
Patayin mo yan!
Wag!
Patayin mo!
Papatayin niyo ako! Papatayin niyo ako!
Hindi po, sorry po, ma'am!
Ayoko mamatay! Ayoko! Layo kayo! Layo! Layo kayo sa akin!
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.